At uh, bukod pa po dyan, no, ang isa pang issue ay ano ba talaga, mamamahayag ba itong si, uh, Ka, si Ka Eric at saka si Lorraine? Abay, may isang profesora pa sa U P nagsabi hindi raw. Hello! Ang definition po ng mamamahayag ngayon ay number one, kinakailangan ikaw ay nagpaparating na impormasyon sa mga kababayan, sa madlang publiko. Pangalawa, ginagawa mo to bilang isang regular na aktibidades. At pangatlo, immaterial po. Yung isang definition kasi ng I L O, kasi International Labor Organization sila, dapat by way of hanap buhay. Pero isa namang definition ng UNESCO ay nagsasabi, hindi naman kinakailangan yan basta regular ang pagbibigay ng impormasyon. At naniniwala po yung ating uh, uh, U N Special Rapporteur on Freedom of Expression, ang mga mamamahayag po, ang term na mamamahayag, sakop pati po ngayon yan ang mga vloggers man lang at mga bloggers. At hindi naman lamang yung mga empleyado talaga ng media institutions, bagamat ang tradisyonal na definisyon ng uh, accredited media ay yung mga empleyado ng mga kumpanya na nagnenegosyo sa pamamahayag. No? At kasama na po dyan ang S M N I dahil kami nga po ay isang news channel. So napaka-importante po itong uh, dinulog na petisyon nito, at dahil ang habeas corpus po yan yung isa sa pinaka-importanteng Uh, pwede mong maihain sa Korte Suprema, inaasahan naman po namin na magpapatawag ng pagdinig ang Korte Suprema sa lalong mabilis na panahon. Nang sa ganon, hindi naman po magpasko ang aming mga kasama dyan sa Kongreso.